Okay, hello guys. Welcome to my channel. Luluto tayo ng diningding. Meron tayong patola, saluyot, okra, sigarilyas, talong, ampalaya. Tsaka lalagyan natin ng kamote. Ayan.
Pakbet yan, pakbet.
Uh, pakbet ang tawag. Tapos meron tayong bulaklak ng kalabasa, talbos ng sitaw, tsaka saluyot. Ayan. Mamaya makikita nyo. Uh, ang tawag dito ko sa? Ito. Oh. Meron tayong ano? Alokon na tinatawag yan. Special yan. Yan. Mamaya papakita ko sa inyo pagka naluto na yan. Pakbet. Okay guys, prepare na natin yung ating pakbet. Hiwain na natin isa-isa.
Pakbet.
Ayan. Oh.
Pakbet at dinengding.
Hiwain na natin yung talong at ampalaya. Pero lahat yan, kasama yan sa pakbet o kaya diningding. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Sa lulutuin natin to guys. Hmm. Ayan. Sarap yan. Mamaya.
Okay, kaya.